Magandang gabi, mga mahal kong kaibigan. Nagagalak akong bumati sa inyo sa inyong mga YouTube screen. Masarap na pagkain sa lahat na kumakain. Sa wakas, nakarating din tayo sa ating mga panghuling bahagi. Napag-usapan na natin ang sa ulo tungkol sa spine, ngunit ngayon ay oras na para malaman natin ang lahat ng sikreto tungkol sa ating paa. Bakit nagkakaroon ito ng iba't ibang mga problema? Aalamin natin kung bakit nagkakaroon tayo ng ganitong deformation ng paa na may pagkabuo ng mga bukol sa hinlalaki sa paa at ano ang dapat gawin dito? Ang pinakamabisang mga ehersisyo kung paano maibalik, bakit ito nade-develop? Ang dahilan ay hindi lamang sa mismong paa. Ang pangunahing dahilan ay hindi lamang ito. Tulad ng natuklasan ng Hammerlink scientist Schumerlin bilang source ng pag-aral sa hinlalaki ng paa. Kaya, mga kaibigan, magsisimula tayo sa tinatawag na pathogenesis. Ang nangyayari sa pangkalahatan ay ang pagbuo ng ganitong uri ng deformity. Kapag ang hinlalaki sa paa natin ay nagbabago ng posisyon, at dito ito nagsisimulang lumipat papaloob. Ito ang joint, at ito ay nagiging deformed, at ang unang buto, tinatawag itong plus, ay nagbabago rin ng posisyon, lumilipat ito ng kaunti palabas. Ang transverse arch ng paa ay nagiging flat, ibig sabihin bumabagsak ito, nagiging flat. Sa pagbuo ng prosesong ito, ilang pangunahing kalamnan ang lumalahok. Ito ay ang long flexor ng hinlalaki. Makikita mo kung paano ko ibinigay sa iyo ang lahat ng kalamnan sa isang schematic na paraan. Ang fold ay narito. Ito ang long extensor ng hinlalaki. Ito ay nakakabit sa pinakahuling phalanx ng hinlalaki. Ito ang short extensor ng hinlalaki. Sa pangkalahatan, pumupunta at dumidikit ito sa unang phalanx. Ng lahat ng phalanx, tulad ng napansin mo, sa hinlalaki ng paa ay dalawa lamang. Mayroon ding dalawang phalanx sa kamay. At ang ikatlong kalamnan, ito ay ang kalamnan na nagpapagalaw sa hinlalaki. Ito ay nagpapagalaw dito sa direksyong ito. Ibig sabihin, gumagawa ito ng ganitong kilos sa direksyon na hindi pinapayagan itong gumalaw papaloob dito. Ano ang nagiging resulta nito sa atin? O mas tama, kung paano ang mga kalamnang ito ay nakakaapekto sa mismong galaw ng hinlalaki. Kung gumagana ang short flexor ng hinlalaki, ang hinlalaki natin ay buong mapupunta dito sa taas. Kung gumagana ang long extensor ng malaking daliri, ito rin ay tataas. Ngunit ang phalanx ng hinlalaki ay mas kasali. At ang abductor muscle ang nagpapagalaw sa hinlalaki palabas. Ibig sabihin, gumagawa ito ng ganitong kilos palabas. Hindi nito pinapayagan ang malaking daliri na gumalaw papasok dito.
Ngunit siyempre, nauunawaan ng lahat na ang sapatos ay may malaking kahalagahan sa pagbuo ng ganitong proseso. Ibig sabihin, kung ang sapatos mo ay umiipit sa iyong mga daliri, walang magandang mangyayari mula rito. Ngunit ang pinakainteresante ay hindi ito nakakaapekto sa lahat. Ang ilang mga tao na naglalakad buong buhay sa ganitong sapatos ay walang ganitong issue na nangyayari. Mas mahalaga ang pamamahagi ng load sa paa at habang gumagalaw, maaari tayong magbigay ng higit na bigat sa labas na bahagi ng paa. Sa loob na bahagi ng paa, sa likod na bahagi ng paa, o sa harap at depende sa posisyon ng tuhod kung saan ito gumagalaw. Ibig sabihin, kung ang tuhod ay gagalaw patungo sa hinlalaki, ang bigat ay mapupunta sa hinlalaki. Kung ito ay gagalaw patungo sa hinliliit, ang bigat ay mapupunta sa labas na bahagi ng paa. Ganito ang pagsusuri na pwede mong simulan. Maaari kang maghanap ng isang hakbang at ilagay ang iyong paa sa hakbang, at ang unang kilos na gagawin mo ay umakyat sa hakbang. Ang iyong tuhod ay mapupunta sa harap at dito. Sa mga taong mayroon na o may panganib na magkaroon ng ganitong kondisyon, ang kanilang tuhod ay gagalaw papaloob at ang kanilang paa ay orihinal na nakaanggulo. Kapag sila'y tumatayo, ang kanilang tuhod ay mapupunta sa harap tulad ng sa isang hakbang. Mapapansin mo kung paano gumagalaw ang iyong tuhod sa sandaling ilipat mo ang bigat sa iyong paa. Kung ito ay mapupunta patungo sa hinlalaki sa gitna ng paa o sa hinliliit. Sa ilang mga kaso, ngunit ito ay bihira, ganito ang kilos. Napakalaki ng epekto nito sa kung saang bahagi ng paa ang iyong tatayuan. Kung bakit ang ilang mga tao ay nagbibigay ng labis na load sa loob na bahagi ng paa. Overloaded ang joint na ito. Ito ay konektado, tulad ng itinakda ng mga siyentipiko sa Institute of Movement and Formation of Moral Interrelation Between Muscles and Fascia. Ito ay nagaganap dahil sa limitasyon ng paggalaw sa pagitan ng dibdib at pelvis. Ito ang isang uri ng pagsusuri. Isa pa, ngayon ay marami tayong ginawang mga pagsusuri. Isa pang pagsusuri, tulad nito. Gawin ninyo ito. Gawin ninyo ang pag-ikot at magbigay pansin. Kasali ba sa pag-ikot na ito ang inyong balakang, tuhod at mga paa? Kung ang paggalaw ay limitado sa pagitan ng pelvis at dibdib, kasama ang mga balikat, ang inyong tuhod ay iikot din. Kung hindi ito gaanong gumagalaw, ang paggalaw na ito sa inyo, kahit ang mga tuhod, ay iikot tulad nito. Kung tinutulungan mo ang iyong sarili gamit ang iyong mga paa, tinutulungan mo ang tuhod, ang bigat ay automatikong lumilipat sa iyong hinlalaki. Umikot.
Ganito rin ang mangyayari sa inyo sa bawat hakbang. Sa bawat hakbang, ang iyong paa ay nasa likod. Ito ay nagsisimulang gumawa ng ganitong kilos. Ang tuhod ay nagsisimulang pumunta sa loob at palagi kang nakaasa sa iyong hinlalaki at higit pa sa labas na bahagi ng hinlalaki. Umikot ka. At sa ganitong paraan, ang kasukasuan na ito ay laging sumasalo ng sobrang load. Ganito ang pathogenesis. Ibig sabihin, hindi lamang kami ang nagpapakita ng partisipasyon, hindi lamang nakakaapekto sa paa. Ang mga kalamnan ng paa at binti, ngunit ang malaking epekto rin ay nagmumula sa lahat ng nasa itaas. Kaya, ano ang gagawin natin dito? Meron tayong ilang mga kalamnan. At para sa simula, kailangan nating ibalik ang trabaho ng long flexor ng hinlalaki dahil karaniwan itong humihina. Alisin ang bigat mula sa short flexor ng hinlalaki at ibalik ang trabaho ng kalamnan na nagpapagalaw sa hinlalaki. Para gawin ito, kailangan muna nating hanapin ang mga kalamnang ito gamit ang ating mga kamay upang matagpuan ang long flexor ng hinlalaki. Kunin ang iyong paa, ilagay ito sa harap mo. Hilaan ang hinlalaki pataas at hanapin ang tendon dito. Ilagay ang kamay mo kung saan ang iyong ankle joint. Ang hinlalaki, hilaan ito pataas. Dito makikita mo ang dalawang malalakas na tendon. Isa sa mga ito ay ang anterior tibial muscle at sa likod nito ay ang tendon ng long extensor ng hinlalaki. Gamit ang iyong mga daliri, hanapin ang tendon. Gumalaw ka pataas gamit ang iyong mga daliri at hanapin ang mismong kalamnan at ang mga masakit na bahagi. Dito, maaaring marami sila. Dumikit ang kalamnan sa fibula at simulan mong i-workout ang kalamnang ito. Una, gawin mo ito gamit ang iyong mga daliri at pagkatapos ay maaari mo nang gamitin ang bola. Upang ma-workout ang kalamnang ito, maaari mo rin itong gawin gamit ang bola. Kunin mo ang bola. Ilagay mo ito rito. Ilagay mo ito sa ganitong paraan at daganan mo ang bola. Maaari mong gawin ang kilos habang gumagalaw. At sa paraang ito, i-workout mo ang harapang bahagi ng iyong binti. Nakita natin ang masakit na punto. Diinan natin ito. Maaari kang humiga ng ganito at mag-relax. Maaari mong ilagay ang pangalawang paa mo sa itaas para diinan ito. Kung hindi masyadong masakit, maaari mong tulungan ang iyong sarili gamit ang pangalawang kamay. Kailangan mong alisin ang lahat ng masasakit na bahagi ng kalamnan na ito. Ang susunod na kalamnan ay ang kalamnan na nagpapagalaw sa hinlalaki.
Matatagpuan ito sa loob dito, sa bahaging ito ng paa. Maaari mo itong maabot gamit ang bola. Kung tatapakan mo ang bola gamit ang bahaging ito ng iyong paa, ibig sabihin, una, diinan mo ang lahat ng bahaging ito. Hanapin mo ang mga masakit na bahagi doon. Maaari mong gawin ang parehong bagay gamit ang iyong mga kamay. I-workout ito gamit ang iyong mga daliri, lahat ng bahaging ito. Kung saan mo makikita ang masakit na bahagi, tumigil ka doon. Diinan mo. Maaari mong hanapin ang masakit na bahagi at diinan ito gamit ang iyong daliri hanggang sa hindi mo na kaya, saka mo simulan gamitin ang bola. Diretso hanggang sa iyong sakong. Malapit sa sakong. Maaaring mayroon pang mas maraming masakit na bahagi. Ang dalawang kalamnan na ito, kailangan mo munang ibalik sa normal. Alisin ang lahat ng masakit para sila ay makapagtrabaho ng maayos. Ibig sabihin, ang mga kalamnang ito, maaari silang sanayin ng magkahiwalay. Mayroong mga espesyal na ehersisyo para sa kanila. Ngunit sa prinsipyo, habang naglalakad, kung naayos mo sila, sila ay magiging aktibo sa iyo ng maayos at ang pinakaimportante, upang maibalik ang mobility sa pagitan ng iyong pelvis at chest, kailangan nating gawin ang ehersisyo na ito para madagdagan ang pagitan ng iyong dibdib at balakang. Kumuha tayo ng roller tulad nito. Ilagay natin dito kung saan ang cross para manatili ang ating balakang na nakafix. At simulan nating umikot sa isang direksyon. Gumawa ng pag-ikot at sa kabilang direksyon, gumawa ng pag-ikot. Abutin mo ang roller na ito. Dito mo matutuklasan na sa isang direksyon, ang iyong pag-ikot ay mas malaki. Sa kabilang direksyon, ang pag-ikot ay maaring mas maliit. Sinimulan mo ang mobility sa ganitong paraan at tumayo ka lang at pagkatapos ay tumayo ka sa posisyon at humakbang. Ilagay ang iyong isang paa sa likod at ang iyong harap na paa ay ilagay mo lang tulad nito. At habang ginagawa mo ito, simulan mong gumawa ng pag-ikot. Kung ang kanan mong paa ay nasa likod, ilagay mo ang kanan mong balikat sa harap para umusad. Sanay ng ganitong kilos para hindi ito bumagsak papasok habang naglalakad ka. Sanayin ng ganitong kilos, ilagay ang kabilang paa sa harap at gumawa ng ganitong kilos. Ang kilos na ito ay napakakapaki-pakinabang, lalo na sa mga may problema sa kanilang mga tuhod dahil maraming ehersisyo na magagawa para sanayin ang mga kalamnang ito. Marami nito sa internet pero wala pa itong natulungan. Sa kasamaang palad dahil hindi kayang sanayin ng mga kalamnan ito. Ngunit kung sa bawat kilos mo ay laging bumabagsak ang paa mo sa loob, ang mga kalamnan mo ay laging ma-overload. Sige na mga kaibigan, mag-ehersisyo na tayo, magsanay na tayo.